Hinaharap nila sa EDSA.
Yan mga idol. Pumutok yung hydraulic hose nung
Gagalit, magagalit pag inabutan ng gabi ko doon. Gagalit muwa.
manlip. Ayan mga idol, tinatalian lang para maibaba tong pan, boom niya. Tagas yung hydraulic, kaya hindi maibaba.
Eh, may mga bulutong na kasi ito.
Mahaba yung hose na yan. Walang dugtungan dito yan, ano?
Ha?
Walang dugtungan dito yan.
Wala yan.
Ando yan sa dulo, ano?
Baka yung isa doon sa bali.
Mahaba-haba palang hose to.
Meron yan. Meron yan. Hindi pwedeng wala yan. Dito lang yan.
Asan si Sammy? Hindi nyo sinama.
Ayun o.
Eh, mga idol, talian lang.
Ha?
Ha? Sir, sir, kita mo, sir, kita mo.
Si Sammy.
Talian lang ng guma para pan.
Kita mo.
Si Sammy, hindi nyo sinama.
Para ma...
Ha?
may baba lang tong kanya.
Sir, kaya naman, sir. I-stretch mo. Habang tinatali.
Aalis ka dyan.
Sige, talian mo muna para sigurado. Ay, tatlo na kayo, tama na. O, ganyan na, ganyan na. Kaya?
Isa naman.
Ha?
Yung doon naman sa taas-taas.
Sige, sir, ano? Ano mo, sir, pakibaba? Para sa ano, para matanggal natin yung kasi.
Ayaw nga eh. Ayaw nga eh.
Ay, tayo baba?
Ayaw nga bumaba eh.
Pumuputok yung hose. Local na ta eh, na talaga, marupok na.
Saan yung, saan dyan yung ano? Saan yung mamotor?
Baka makatakot tayo sa kabila.
Baka bara, may bumara yan.
Sige nga, sir, sige nga daw. Huwag ka matakot, sir. Sige, marami tayong langis.
Wala, lakas oh.
Sige.
Ayaw nga dyan.
Ayaw sir, singaw yan, basta ganyan. Lakas ng tagas ng kwan oh.
Ayaw nga.
Hindi, patay mo na lang.
Ayaw. Ayaw bumaba.
Aba ba ang jeep?
Ayaw bumaba ang jeep.
Tagas yung kwan eh, hydraulic eh. Kaya ayaw bumaba. Ang lakas oh.
Singaw kasi.
Sige, sir, ano, sir? Doon tayo, taas? Tara.
So, hindi ano na.
Ano hindi na bukaw.
Ayan mga idol, tinatanggal na yung hydraulic hose na pumutok. Ay, wala na pala talaga sir oh.
Wala na.
Luma na, no?
Oo. Sabi pa,
Dapat dalawa na
parang dalawa to, dalawa to may bulutong na to. O ito.
Oo. Wala na rin pala.
Ito.
Sira na rin pala.
Yan din yan.
Marupok na yung hose. Hindi na, hindi na niya kaya yung pressure.
Diyan lang ba yung ano, taga?
Pumutok mga idol yung hydraulic hose.
Oh, baka natin baka mo yun ha.
Teka, kaya ka lang pre, sir. Ay, nakuha ko na.
Oh, wait lang, wait lang, wait lang. Kuha na to.
Ay, hindi.
I...
Maiksi lang.
Balik mo.
Maiksi lang, sir. Maiksi lang. Pwede yan. Kaya kaya na. Dumating mo na.
Ano, Gwen?
Ayan na mga idol, tinatanggal na nila yung hose. Hydraulic hose. Ayan na. Tinatanggal na nila. Ano sir, di madukot? Ah, di madukot?
Paano nga sir, sir, yung sir?
Ito yung mga idol, yung kan, yung hose na pumutok. Ah, ito yung pumutok oh. Tinalian nila oh. Wala na kasi oh. Bukol-bukol na rin siya oh. Oh, mga idol, yan yung hose na pan, pumutok.
Apunuhan mo muna ng liver, labas mo na yung pera ko muna dyan.
Buti medyo maigsi lang siya mga idol. Uh, pupunta tayo ng Valenzuela, doon pa yan kukunin yung kanyan, pamalit niyan. Mga idol, kahit umuulan, kinakabit nila yung hose. Maulan yan mga idol, pero kinakabit pa rin nila yung hose. Bale, hindi na kami pumunta ng Valenzuela mga idol. Dito na lang kami sa Pasay naghanap ng kan hydraulic hose kasi gagabihin na kami, hindi na, hindi na kami aabot. Kung sa Valenzuela pa kami pupunta o kaya sa Novaliches. Ayun, yung isa si engineer, yung isa si Lakay, kahit umuulan, kakabit nila mga idol. Kaya kahit umuulan, nagbibideo rin ako. <laughs> Ayan mga idol, oh.
Bali, dalawang hydraulic hose yung binili namin kasi magkatam magkatambal yan eh. Yung isa, hindi pa naman siya bumibigay, kaya lang papalitan na rin para sigurado. Umuulan ngayon dito sa Pasay mga idol. Oh. Andito kami ngayon sa may circle, mismong circle ng M O A. Andito sa may Globe. Oh. Medyo tumiti ambon-ambon na lang naman. Ambon na lang siya mga idol. Ayan, oh. Kinakabit na nila. Eh, kinakabit na nila. Mga isang di pa lang yung haba ng, ng hose, hydraulic hose. Mga isang di pa. Ganyan kasi sipag ang mga taga-Earthworks, kahit umuulan, bumibira. Oh, yan mo yung isa, oh, para lang pa, no. Paniki pasabit-sabit doon, no. Oh. <laughs> Oh. Ayun, medyo lumalakas na naman yung ulan mga idol. Medyo lumalakas na naman ang ulan. Sinusuot na nila yung hose. Hindi madukot. Ayun sir, ayun oh. Sige, itusok mo lakay. Ayan, ayan, ayan na sir, ayan na.
Hindi na ano, ah, kailangan po yung ano. Kailangan ipasok dito.
Ah.
Bracket niya.
May, ipasok muna sa may clam niya.
Oo.
Malakas ang ulan mga idol. Umuulan. Ayaw pa rin gumana? Ayaw, umangat na. Ayaw bumaba. Wala pa yatang kan. Ayan na mga idol, gumana na. Naibaba na. Naibaba na. Kaya lang yung isang hose namin na nakuha, may damage. May bara, walang butas. Pero ayan, gumagana na mga idol, oh. Bumababa na siya, oh. Ayan, bumababa na. Pero yung isang hose na nakuha namin, yung isang hydraulic hose, hindi muna naikabit at kan. May bara yung butas, ayaw gumana. Ayun na mga idol, okay na. Ayan, naibaba na. Ah, ibaba na.
Kanina, kaya pala yung bumaba, yung naikabit na, unang naikabit na hose, may bara, walang butas, ayaw pumasok nung hydraulic. Pinalitan ng isang hose uli. Buti na lang, dalawa yung pinagawa kanina. Ayan, gumana na. Ito yung pinalitan, no? Bago.
Andyan!
Walang tagas, ano?
Pababa, yung pababa niya.
Ganda. Ano nangyari? Mali. Tama.
Hindi, okay, okay lang. Yung pababa niya ang pan, bumigay.
Kababayan, ano?
Ano kaya ano mo ito?
Masyadong napahaba naman yung kwan yan.
Kasi mahaba nga ito.
Yan, na masyadong napahaba yan. Ayun, mga idol. Ayan, gumagana na yung kanila. Kaya lang, hindi pa masyado makita. Maliwanag pa.
Ito, ano nga ito? Para malaman natin kung
Ayan na mga idol. Dagdagan natin ng hydraulic kasi nabawasan, gawa ng tumagas. Ayan na siya mga idol, oh.
ano?
Medyo ginabi na kami mga idol. Oh. Kaya hindi yan, pag yung malaki ang bubuksan mo, di ba dalawa yan sir, ano?
Oh, baka na. Sir.
Ah, mga idol. Gumana na tong kanila. Gumana na tong globo nila. Oh. Maganda tanawan dito pagkan. Okay na?
One fail.
Okay na mga idol.
Ah, okay na ba tayo? Okay na tayo?
Pa, mag mag-monitor pa tayo eh.
Uwian na, uwian na.
Buti namin ito pagkalis pa.